Lahat tayo ay may mga ideyang pinapahalagahan ng mahabang panahon. Ang mga ideyang ito ay ang madalas na pinagbabasihan natin sa tuwing gagawa tayo ng desisyon. May mga ideyang nakakatulong at meron ding mga ideya na pumipigil sa atin na mag-grow. Isang halimbawa na dito ang mga ideya natin sa pera. Alam nating lahat na magkaiba tayo ng pananaw kung paano at saan natin ito dapat gamitin. May mga desisyong maganda lang sa ngayon, yung napapansin kaagad ng mga tao at nakakatanggap ka rin ng mga papuri, pero merong masamang dulot sa long term. At meron namang mga desisyon na hindi nakakaakit sa iba, pero praktikal at malaki ang pakinabang. Isa sa mga paborito kong libro about finance ay ang The Psychology of Money ni Morgan Housel. At ayon sa kanya, wealth is what you don't see. Spending money to show people how much money you have is the fastest way to have less money. Ang yaman ay hindi yung mga kotse, relo o bahay na madalas nating nakikita. Ang tunay na yaman ay yung mga desisyong ginawa mo, katulad ng disiplina, pagtitipid, paggawa ng sakripisyo at mahabang paghihintay. Sa panahong uso ang pagpapanggap, kailangan nating alamin kung sino ang tunay na mayaman at sino ang panggap lang. Ngayon ay pag-uusapan natin ang pitong malinaw na pagkakaiba. Pero bago tayo magsimula, disclaimer lang na ang purpose ng videong ito ay hindi para husgahan, makialam at insultuhin ang sinuman. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdadaanan at dahilan kung bakit tayo gumagastos o namumuhay sa isang partikular na paraan. Ang mga halimbawa at pagkukumpara na ibabahagi ko ngayon ay batay lang sa mga general patterns sa pag-uugali at hindi personal na pag-atake sa kahit sinong individual. Ang intensyon ng video natin ngayon ay para magkaroon tayo ng magandang relasyon sa ating pera at matutong gumawa ng mas matalinong financial decisions. Hindi para magpasikat, kundi para sa long-term na seguridad at peace of mind. So kung malinaw na yan sa'yo, simulan na natin ang discussion. Number one. Kaalaman sa pera. Ang panggap na mayaman, madalas ay ginagastos agad ang income para sa mga bagay na makikita ng iba, tulad ng bagong cellphone, branded na damit, mamahaling kape, at madalas na paggala. Iniisip nila na ang pagiging mayaman ay kailangang makita sa panlabas. Akala nila na basta marami kang pera o bagong gamit ay mayaman ka na rin. Pero hindi nila naiintindihan ang long-term consequences ng kanilang paggastos. Samantalang ang tunay na mayaman ay bihira mong makita ang brand ng suot o kung gaano kamahal ang kanilang bag. Hindi dahil wala silang pambili, kundi dahil alam nila ang tinatawag na opportunity cost. Sa psychology, ito ay konektado sa delayed gratification o ang kakayahang maghintay para sa mas malaking benepisyo sa hinaharap. Alam ng tunay na mayaman na ang bawat pisong ginastos sa luho ngayon ay pisong hindi nalalago sa investments bukas. Mas mahalaga sa kanila ang financial freedom kaysa social approval. Ika nga ng sinabi ni Warren Buffett, if you buy things you don't need, soon you will have to sell things you need.
Ang malaking pagkakaiba ng dalawa ay ang kanilang mindset at pag-uugali sa pera. Ang panggap na mayaman ay madalas na emotional sa paggastos. Kapag may nakita silang trend, gusto nila agad meron din sila. Kaya ito ang dahilan kung bakit hirap silang makaipon kahit minsan ay malaki naman ang kinikita. Ang tunay na mayaman ay matatag ang loob at hindi madaling madala sa kung ano ang uso. Iniisip nila ang epekto ng kanilang desisyon sa pera sa loob ng mahabang panahon. Ang pananaw nila sa pera ay hindi lang para meron silang pambayad, kundi isa itong tool na pwede mong gamitin para magkaroon ng maginhawang buhay. Tandaan, ang tunay na mayaman ay merong self-awareness at financial literacy. Marunong silang humawak ng kanilang income. Alam nila kung anong mga bagay ang dapat paglaanan at hindi dapat pag-aksayahan ng pera. Meron silang financial goals. Hindi sila gumagastos ng katumbas sa kanilang income. Meron silang budget na sinusunod. Nag-i-invest sila ng pera at pinag-iisipan muna nila ng mabuti kung sakaling gagastos sila ng malaking halaga. Number two. Social media presence. Sa panahon ngayon, ang social media ay parang entablado. Dito madalas ipinapakita ng mga tao ang kanilang lifestyle, tagumpay at mga gamit. Ang panggap na mayaman ay kadalasang gumagamit ng social media para magpakitang gilas. Para sa kanila, mahalaga kung ano ang iniisip ng ibang tao, kaya ginagawa nila ang lahat para lang magmukhang mayaman sa mata ng publiko. Sa kabilang banda, ang tunay na mayaman ay hindi inuuna ang pagpapakitang tao. Minsan tahimik lang sila sa social media, simple magdamit at hindi ipinagmamalaki ang kanilang kayamanan. Hindi nila kailangang i-post lahat ng kanilang ari-arian para patunayan ang estado nila sa buhay. Sabi nga ni Morgan Housel, wealth is what you don't see. Ang tunay na yaman ay hindi laging nakikita sa Instagram at Facebook. Kadalasan ay nasa bank account, investments at assets. Kaya huwag mong gawing sukatan ng tagumpay ang mga pinapakita mo sa social media. Ang goal mo dapat ay magpayaman at hindi magpasikat dahil ang totoong tagumpay ay ang quality ng buhay na hindi nakikita online. Sa huli, mas mahalaga ang financial literacy kaysa mga likes at papuri. Kung uunahin mo ang hitsura sa halip na ang tunay na kalagayan mo sa pera, baka sa huli ay imahe lang ang meron ka, pero wala kang net worth. Number three. Long-term thinking. Ang panggap na mayaman ay kadalasang nakatuon sa instant gratification. Gusto nila ng mabilisang resulta, kaya't kung may konting kita o ipon, agad itong ginagastos sa luho, bagong gadget, mamahaling damit o bakasyon para lang magmukhang successful.
Hindi sila nag-iisip kung ano ang magiging epekto nito sa kanilang kinabukasan. Basta ngayon, kailangan mukhang mayaman, kahit alam nila mismo sa kanilang sarili na wala silang ipon. Sa kabilang banda, ang tunay na mayaman ay may long-term mindset. Hindi sila agad bumibili ng luho kahit kaya nila. Alam nila na mas mahalaga ang compound growth ng investments kaysa pansamantalang kasiyahan. Marunong silang maghintay. Mas pinipili nilang palaguin ang pera sa negosyo, stocks o properties kaysa i-post lang sa social media ang mamahaling bagay na wala namang return. Habang ang panggap na mayaman ay abala sa pagpapakitang may kaya, ang tunay na mayaman ay tahimik na nag-iipon, nag-i-invest at nagpaplano para sa susunod na five to ten years ng kanyang buhay. Hindi niya kailangan ng validation mula sa iba. Alam niya kung ano ang kanyang goal at wala siyang pake kung hindi siya mapapansin ng ibang tao. Ang mahalaga ay naka-align ang kanyang desisyon sa kung ano ang gusto niyang mangyari. Number four. Spending habit. Ang tunay na mayaman ay matipid sa personal na gastusin. Hindi sila basta-basta bumibili ng mamahaling gamit para lang magpakitang gilas. Halimbawa, si Warren Buffett, isa sa pinakamayamang tao sa mundo, ay nakatira pa rin sa bahay na binili niya noong nineteen fifty-eight. Hindi dahil hindi niya kayang bumili ng mansyon, kundi dahil alam niya na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa luho, kundi sa kakayahang panatilihin at palaguin ang pera. Sa kabilang banda, ang panggap na mayaman ay ginagastos agad ang income para lang magmukhang mayaman. Madalas, inuuna nila ang itsura kaysa magkaroon ng financial security. Siguro ay meron ka rin kilala na ganito ang pag-uugali at sitwasyon, yung na-addict sa pagbili ng mga bagong gadgets at mamahaling sapatos. Pero mamaya ay bigla na lang magchat-chat sa'yo at manghihiram ng pera. At doon mo na lang malalaman na baon pala siya sa utang at walang emergency fund. Isa sa malaking pagkakaiba ay ang paraan ng paggasta para sa kinabukasan. Ang tunay na mayaman ay gumagastos sa mga bagay na may R O I o Return on Investment, tulad ng negosyo, investments at edukasyon. Ang panggap na mayaman ay mas focus sa pagpapaganda ng kanilang imahe at lifestyle, gasto sa mga damit, gadgets at sapatos kahit walang malinaw na long-term benefit. Hindi masama ang mag-enjoy at bumili ng mga mamahaling gamit. Kahit sino ay gustong makaranas ng ganito, pero kung inuuna mo palagi ang luho kaysa responsibilidad, ang katumbas niyan ay problema. Bago tayo magpatuloy, kung marami ka nang natutunan sa video natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-iwan ng like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay mag-subscribe na at gawin mo na ring parte ng iyong investment ang panunood sa aming videos. Salamat!
Number five. Sources of income. Maraming tao ang nagkakamali ng akala pagdating sa yaman. Akala nila basta may magarang kotse at branded na gamit, mayaman na. Pero kung susuriin mong mabuti, malaki ang kaibahan ng tunay na mayaman sa panggap na mayaman, lalo na pagdating sa source ng income. Ang panggap na mayaman, kadalasan ay umaasa lang sa isang source of income. Karaniwan ay active income. Ang tunay na mayaman sa kabilang banda ay may iba't ibang sources of income. Maliban sa active income, meron din silang passive income galing sa stocks, rental properties, dividends at royalties na patuloy na kumikita kahit hindi na sila aktibong nagtatrabaho. Sa panahon ngayon, ang pagkakaroon ng iisang source of income ay risky. Isang emergency lang ang darating tulad ng pagkawala ng trabaho o biglaang gastos ay sapat na para maubos ang ipon at malubog sa utang. Samantalang ang benepisyo ng multiple sources of income ay nagbibigay ito ng financial stability. Kahit may mawalang isa, meron ka pa ring mapagkukunan ng pera at hindi ka rin basta-basta natitinag sa panahon ng krisis. Ang tunay na mayaman ay hindi lang iniisip ang pagkita. Iniisip din nila kung paano nila mako-convert ang active income sa passive income. Kaya kung gusto nating maging tunay na mayaman, hindi sapat ang magtrabaho lang. Kailangan din nating matutong magpalago ng kita, mag-diversify ng income, at unahin ang long-term security kaysa pagpapakitang tao. Number six. Goal sa buhay. Ang tunay na mayaman ay may malinaw na layunin sa buhay na higit pa sa pera. Para sa kanila, ang yaman ay isang kasangkapan lamang para maabot ang mas malalim na layunin, kalayaan, seguridad at kakayahang tumulong sa iba. Madalas, ang goal nila ay long-term. Hindi sila padalos-dalos sa paggastos. Bawat desisyon ay bahagi ng mas malaking plano. Sa kabilang banda, ang panggap na mayaman ay kadalasang nakatuon sa panlabas na anyo ng tagumpay. Ang goal nila ay makuha ang atensyon, respeto at papuri ng ibang tao. Madalas sa pamamagitan ng branded na gamit, bagong kotse, at social media post. Hindi masama ang magkaroon ng magagandang bagay, pero kung ito'y ginagawa lang para magmukhang mayaman, ang mangyayari ay marami kang ma-miss out na malaking opportunities at ang direksyon ng iyong buhay ay hindi patungo sa kung ano ang meaningful. Ang malaking kaibahan ay sa focus at time horizon. Ang tunay na mayaman ay kayang maghintay at magsakripisyo ngayon para sa mas malaking reward bukas. Alam nilang ang yaman ay bunga ng disiplina at paggawa ng mabuting desisyon. Ang panggap na mayaman naman ay gusto nila ng mabilis na reward kahit hindi pa sapat ang kita. Kaya yung karamihan sa kanila ay lubog sa utang dahil inuuna nila ang pagbili ng liabilities para magmukhang mayaman ngayon kaysa mag-ipon, mag-invest at palawakin ang kaalaman para magkaroon ng maginhawang bukas.
Number seven. Ang paggamit ng utang. Ang utang ay isang leverage na pwede mong gamitin para mapaganda ang iyong buhay o para lalo pang maghirap. Mabuti itong kaibigan at masamang kaaway. Ang panggap na mayaman ay gumagamit ng utang para sa mga luho, bumibili ng kung ano-ano para magmukhang may kaya. Ang layunin nila ay hindi kaginhawaan, kundi recognition ng ibang tao. Ang tunay na mayaman naman ay gumagamit ng utang para makabuo ng asset. Sa halip na umutang at gagamitin sa mga personal na gamit, ang ginagawa nila ay inilagay ito sa kanilang negosyo at investments para lalo pang lumago. Alam nila na ang utang ay leverage. Hindi nila ito iniiwasan, pero alam nila kung paano ito gamitin ng tama. Halimbawa, merong dalawang B P O employee na si Jake at Anna. Si Jake ay kumuha ng bagong iPhone gamit ang installment mula sa credit card. Wala pa siyang emergency fund o investment, pero importante sa kanya na in siya sa social media. Samantalang si Anna ay may maliit na food business at gusto niya itong palakihin. Kaya umutang siya ng one hundred thousand pesos sa bangko. Meron siyang business plan, cash flow projection, at sa loob ng anim na buwan, nabayaran niya ang kanyang utang habang lumaki ang kita ng kanyang negosyo. Pareho silang umutang pero magkaiba ang resulta. Ang kaibahan ng panggap na mayaman at tunay na mayaman ay hindi sa laki ng utang kundi sa kung paano nila ito ginamit. Ang isa ay nangungutang para magmukhang mayaman, ang isa naman ay para mas lalong yumaman. Kaya mahalagang matutunan mo kung paano gamitin ang utang ng tama. Dahil sa huli, ang sukatan ng tunay na yaman ay hindi ang mamahaling gamit, kundi ang iyong disiplina at paggawa ng mabuting financial decisions. At yan ang pitong pinagkaiba ng tunay na mayaman at panggap na mayaman. Sa pitong pinagkaiba na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? At sa iyong obserbasyon, ano pa kaya ang pinagkaiba ng tunay na mayaman at nagpapanggap na mayaman? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon. Mag-comment ng iyong mga natutunan at i-share mo na rin ang video ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.